Sa kabila ng pagbagal ng inflation, bagsak pa rin ang nakuhang grado ng gobyerno pagdating sa pagtugon sa tumataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Base sa survey ng Octa Research nitong Oktubre, lumabas na 14% lang ng mga Pinoy ang kontento sa pagkontrol ng gobyerno sa pagtaas ng mga bilihin. Malayo sa 34% na satisfaction rating noong Hulyo. Habang 64% naman o 6 sa kada 10 Pinoy ang hindi kontento. Matatandaang Nobyembre nang bumagal lalo ang inflation sa 4.1%. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, epektibo yan ng pagbaba ng presyo ng gulay at produktong petrolyo at paglakas ng piso kontra dolyar. Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.